Mayong aga ma, mayong aga sir Nagpanawagan gani kami Ako gali si Jumar Kagari si nanay ko Nagpangayo kami bulig Kay tungod sa kapigaduhon Wala kami sang bugas bugasubong Bisan bulad gani Waagid gani kami sudan Kay tungod sa ulan-ulan Hindi kami sa init Hindi kami makatanom sa mga palay Nagpangayo kami bulig Nga biskan pang baka lang namon bugas kag kubasi bi maghatag man kamo nga inugtanom nga mais amo gid ng dako nga ano sa amon pangailangan tungod sa kapigaduhon kay dati sinanay tani kun mabaskog pa lawas na kabalo pa ning mangita obra ti subong kay malam na bungol pa tindi naging gid mapuslan Ay, diita akong bungol, ah. Diita lang kanina, di bungol ako. Diita lang, nina. Kaya si nanay, dati, Amun, na purdoi kami. Bukot may datis si nanay, kaso lang kay sugarol, ti, amun inga pigaduhon kami, tungod bungul pa. Dati, apa ni siya, pero subong, <laughs> <laughs> Iidita lang ni Karunay i Iidita lang ni Karun kay Kwan Mabuot man ni si Tani Kung Why ka lang problema Pero kung ka padungol ka Tige ginakigan ka man siya Tige kami subong Nagapangayog Kaya kami bulig Kaya bakal namun ka Bulong or bugas Kaya si Nanay ko Bungol Bisan ano hambal mo Hindi ka batik. <clears throat> Mangayog okay. Tetiket ka iso di sana yo. I kaya ada imu buhok nai ho doc cau cau timo sik ka ano nan ban i ditalang karon. Nan. Ti na nai abidat ni amon nga naubos amon nga napundar. Bisan di inem adto ga sinugal, be subong kay malaam nate ka himunong na langgid i.